Maray na aldaw mga aki, na aldaw mabasa kita sarong halipot na istorya. Ang titulo, an ani ni Ana. Pero bago yan, sa tuya mo ng rumdumon ang mga ngaran sa kaantanog kan mga letrang sa tuya ng napag-adalan. Ini an uppercase na letrang N. Ang tanog ka ini, N. Mm. Ini an lowercase na letrang N. Antanog, N. Mm ini an uppercase na letrang A. Ang tanog, A. Ini an lowercase na letrang A. Ang tanog, A. Ini an uppercase na letrang I. Ang tanog, E. Ini an lowercase na letrang I. Ang tanog, E. Ini an uppercase na letrang G. Ang tanog, G. Ini e, ang lowercase na letrang G, ang tanog G. Ani, ani, ani. Ina, ina, ina. Inani, inani, inani. A ani, a ani, a ani. Na ani, na ani, na ani inaani inaani ninaani ininaani ininaan ininaan, ininaan. nag-ani si ana nag-ani si ana sa naga nag-ani si ana sa naga nag-ani si ana si ana nag-ani sa naga si ana nag-ani sa naga si nag ini an ani ni ana Ini ang ani ni Ana. Purpuran mo daw na simbagan ang mga hapot. Nag-ani si Ana. Ano ang ginibo ni Ana? Sa naga nag-ani si Ana. Sa in nag-ani si Ana.